Para maka-deworm tayo. Paano yan? Ay, nandyan. Palapit dito mo pagitna. Yan. Ayan.
Vivor talaga ito mga anak mga malalaki. Vivor to kay Vivor, oh. Mukha pa lang, oh.
Kay Vivor ba yan?
Mukha pa lang.
Eh, yung isa.
Ito?
Ah, yan.
Vivor din.
Kay Vivor din yan? Hindi.
Yung mukha.
Kay ano yan eh. Ayan. Ayan. Oh, kanino yan?
Ito hindi ko alam.
Kay Vivor o kay ano? Ang pangalan yan?
Lagot na naglagot na.
Kaya na naglagot yan.
Ito. Palagot ako, palagoton.
Ito rin sa maganda palagutan.
Ayun ang yung brown. Yan, simula na. Gusto ko guys yung isa.
Ay, Kiwi. Alam mo si Kiwi?
Ano?
Tumatalon.
Marunong nga. Parang
Tumatalon dyan, oh, gaganon. Parang si Charcoal. Alam mo, tumautak, tumatalino itong si Kiwi. Kaya niyang lundagin kahit mataas. Ay, Kiwi. Inangat-ngat mo yan. Mm. Yung nanay niya, laging tinatanong si Kiwi. Kiwi! Inangat-ngat mo yan. Ito naman si ano, Chacha. Ay, si Matcha. Matcha. Sino naman si Chacha?
Ayun na, kay Ross. Kinuha na.
Ah, kinuha na.
Hindi na nag-aaway.
Hello, hello. Ayan o, tingnan mo. Ayan o, kumakain na ng matigas. Kaya yun ibaba. Lagyan mo lang dito, dito. Kasi yan.
Pero yun na mag-away, ha? Ay, na mag-away.
Hello, hello, hello guys. Good morning, good morning. Tingnan niyo naman ang aking mga dalaga, guys. Nakain na. Kay, sanayin natin kumain ng mga matitigas na. Para pagdating doon sa kabila, sa kanilang nanay, kakain na ng solid food. Wet food pa pinapakain natin, kailangan sanayin na raw natin ng solid.
Sabi ni Lola?
Oo. Hindi yan magagalit.
<laughs> Hindi na.
Mahamute kayo, mama, maano.
Eh, sana. <laughs>
<laughs> Aba, papatapang talaga itong, ano, ayaw na dumidi.
Oh, ayaw na.
Ayaw na nila dumidi.
Gusto na bolero. Away ito, away ito, away ito.
Alam mo, aakyat sila doon tas iihi.
Saan?
Diyan. Pag nilagyan mo ng ano. Eto, lagyan mo ng ano, basahan na kina.
Ito na.
Para hindi magputik-putik yan.
Matapang talaga ito eh. Hmm?
Maya na tayo, mag-ano tayo. Mag-deworm.
<laughs> Sakit ng agat. Away, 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 away. Hmm. Away. <laughs> Cute.
<laughs> Pareho ba lalaki yan?
Ang babae lalaki. Ah, gusto ni Kiwi makipag-away. Sige, Kiwi, ka awa-awayin ngayon.
Paano ba ito mag-ano tayo, magla-live? Ha?
Hmm?
Eh, ando pa lang yung cellphone ko, magla-live tayo. Lapit na naman sila. Dididi.
Sige, sige, away mo, Kiwi, away mo. Away mo.
Tapang kiwi.
Tapang nito si Kiwi ah. Kiway, kiway.
Ikaw yung pinakamatapang ha.
Oh. Harutan ah.
<laughs> Malaki yung kalaban.
Pilay-pilay pa ba tong isa? Hindi na. Ay, pilay pa ng konti, no?
Hindi na masyado. Pilay pa. Hinilot ko na yung kanina eh.
Naku, kailangan maano to. Kasi kukunin pa naman to sa ano, Abente.
Ito pa, tumatapang ito.
Yan. Matututo silang kumain ng matigas.
Ay!
Laro yan, laro.
Iba mag ano si ano eh, si...
Moira.
Hindi. Si Moira mabait. Sa mga nanay.
Kunin ko yung ano. Oh. Eh, video mo nga. Ilalagay ko to sa ano. Hello, hello guys. Ayan na. Magsalita ka. Ayan yung video mo. Kunin ko sa cellphone.
Ayan na guys, naglalaro na sila guys. Kumakain na sila ng solid food.
Video kasi yan.
Ang lakas kumain, no?
Ito naman ilalagay ko. Ilalagay ko sa ano yan. YouTube. Hello, hello guys. Ayan ang mga ano ko. Puppy. Yan po ay vaksinan natin.
Ah, sakit.
Ibabaksin po natin yan, guys. Salita kayo yan, tutok mo mga sa ano, aso. Ba, eh, hindi panunorin ng ano yan sa YouTube.
Alis dyan. Huwag kang kukurap dyan, mga mima. Ayan siya, mga mima. Ganyan ka-bloated, ganyan kalaki, mga mima. Itaas natin.
Instant kala, uy, nakita
Ito sila guys, ito na. Nakipaglaro.
Sa video sa YouTube. Ilan na yan? Ilang oras na?
9 minutes.
Off mo muna. Thank you guys. Please watch my video. And please subscribe my channel, Yere Vlog. Ipa yung nakatutok eh. Kahit magpatay ka.